Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po tayo sa loob ng URCI Village. Ang makikita po ninyo sa araw na ito ay si Jerry, ang maintenance dito po sa amin. Siya po ang nangangalaga ng kalinisan dito sa aming URCI Las Piñas Condominium Corporation. Mula umaga po hanggang hapon. Yan ang ginagawa ni Jerry. Kaya napapanatili niya ang kalinisan sa aming village. Jerry, Jerry, pakialis ng iyong sombrero nang makita ang kagwapuhan mo. Yan, yung takip. Hindi na, yun lang ano lang. O sige, Jerry. Salamat, salamat sa araw na ito. Salamat at napapanatili mo ang kalinisan dito sa amin. Magandang umaga po sa lahat.